Hi guys! Magluluto po tayo ng carbonara. Lalagyan natin ng broccoli para maiba naman po. Ayan, tingnan nyo po yung aking mga ingredients. Ayan po. Lalagyan natin ng broccoli para may gulay. Tapos ayan lang po yung aking mga ingredients. Bacon, broccoli, rainbow, tsaka po mushroom, Knorr cubes, garlic, at tsaka po onion. Ay, nasama pa to. Yan lang po. At nagpapakulo po ako ng tubig para lagay natin yung pasta. Ayan, lagay na natin yung pasta. Ayan po. Lagay na natin. Ayan guys. Ayan guys, mag-start na po ako magluto ng ating carbonara. Pakukuluin lang natin. Tapos saka natin lalagay yung ating broccoli. Yan na po. Ayan, saidin natin. Ang hirap ng walang cameraman. <laughs> Wow, panalo na. Ang sarap. Ang sarap-sarap ng pasta carbonara with broccoli. Pakuluin ko lang. Saka natin ilalagay ang ating pasta. Na lumapot na, kumukulo na, malapot na, pwede na.